Natakot ang bata sa akin, guys. <laughs> Umiiyak siya talaga sa daan. Grabe talaga. Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. For today's video, reaction video muna tayo ngayon, guys. Dahil po, nung isang araw po, yun nga, tinuloy ko na po yung second na ano ko, na goal ko at second na yung parang ginagawa ko pong mga ano, mga charity. Siyempre, ang second po, ginawa ko po yun sa mga bata dito sa amin, sa barangay. At yun nga po, siyempre inuna ko muna yung mga bata dito kasi nga gumawa ko ng social experiment sa akin kung magpi-peace bomb sa akin yung mga bata, guys. Ibig sabihin po, kapag na-peace bomb sa akin at kumagat siya, ibig sabihin nakipag ano siya, ibig sabihin meron siyang 50 pesos, guys. Ayan guys, ito po ha. Napakalaking bagay po yung 50 pesos talaga kapag baon ng mga bata. Kasi nga kung dati nga, ang baon ko lang po is 5 pesos, minsan piso lang po dati noon. Yung parang buko, di ba? Nakaka-relate ka ba, guys? Kung nakaka-relate ka sa mga sinasabi ko at sa mga na-experience ko, comment below kung na-experience mo yung piso na yung buko, dito 2 pesos, di ba? Kaya guys, ito pong video na to guys, na nakita nyo sa aking screen, ayan po yung nagpapakita po na ginawa ko po yan sa social experiment sa lahat ng mga bata dito ng elementary. Okay? Kasi malaking tulong po yun guys na 50 pesos yan, aba? Makakabili ka na dyan ng Coke, makakabili ka ng tinapay, makakabili ka na, di ba? Kasi maraming natutuwa sa ganyang bagay na siyempre yung mga bata, di ba? Kahit papaano natutupad na yung aking mission. Ayan nga, kaya mission ko guys, kaya kung gusto niyo pong bumili ng t-shirt, ayan po yung t-shirt ko for only 499. Naka-t-shirt ka na, nakatulong ka pa. Okay guys, dyan po ako kukuha ng budget ko para po sa mga tutulungan po natin, mga social experiment, sa lahat ng mga tutulungan, kung sino man po ang ating pwedeng i-vlog natin guys. Okay? Malaking pasasalamat po ako sa lahat po ng mga bumili, especially si Ma'am Weng Rabakal, maraming salamat, at Ma'am Coco Andrea, at especially si Ma'am Alice at si Ma'am tawag dito, pangalito si Ma'am Linda Pat, maraming salamat po at natupad yung ibang konti kahit pa paano nakabigay-bigay tayo ng saya sa lahat po ng mga bata dito sa amin. At siyempre guys, tutuloy ko pa rin yun guys, tutuloy ko pa rin yung mission ko na yon para po sa lahat ng mga bata. At siyempre, hindi lang po mga bata guys, pati mga matatanda, mga dalaga, binata. Abangan nyo na lang po kung ano yung mga gagawin kong social experiment dito sa amin, sa aming lugar sa Tarlac, siyempre. Kaya abangan niyo po, guys. Kaya I'm so thankful at talagang papakita po natin sa ating mga kababayan dito sa Tarlac, mga kabalen, siyempre. Sana po suportahan niyo po yung kanakong page. Yaku po Edward Lacsina po, kapogi ng Tarlac City. And don't forget to like and share and forget. And paki-follow po ang aking Facebook page at ang aking YouTube channel, Edward Lacsina, TikTok. Ayan. Okay guys, dito lang po. At sana God bless you all. In 5, 4, 3, 2, bye-bye.